Ngayon mga bata, dito tayo sa EPP 5, Agrikultura, Aralin 1, Kahalagahan sa Paggawa ng Abonong Organiko. Aralin 1, Kahalagahan sa Paggawa ng Abonong Organiko. Kahalagahan ng paggawa ng abonong organiko. Ang Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ay nagsasaad ng mga alituntunin sa wastong pamamahala ng basura, pagpapalaganap ng kaalaman sa wastong paggamit ng likas yaman, at pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa pakikiisa ng bawat mamamayan upang mabawasan ang basurang agad itinatapon. Layunin din nito na maipaliwanag ang benepisyo ng pagkakaroon ng pasilidad sa bawat lugar na maaaring paglagakan ng balik materyales o lugar para iproseso ang mga ito. Ang batas na ito ay may kinalaman sa makakalikasan at praktikal na pamamahala ng mga basura. At alam mo ba na may kaakibat na parusa ang anumang mapapatunayang paglabag sa mga alituntuning nakasaad dito? Ating alamin kung paano tayo makakatulong sa layunin ng batas na ito na may kinalaman sa praktikal pamamahala ng mga basura. Kahalagahan ng paggawa ng abonong organiko sa pamilya. Nagdudulot ng sapat na pagkain para sa pamilya. Magiging mataba ang lupang taniman dahil sa abonong organiko na nagiging sanhi ng masaganang ani na nagdudulot ng sapat na pagkain sa lamesa ng isang pamilya. Pangalawa, dagdag kita para sa pamilya. Maaaring ibenta ang sobrang gulay na inani o ang abonong organiko. Sa panahon ngayon, madami ang nagnanais makabili ng abonong organiko upang gamitin sa mga nagtatanim gamit ang paso dahil wala naman malaking espasyo para pagtanim.
Letter B, lupa. Una, pinalalambot ng abonong organiko o compost na lupa, pinagaganda ang pagsalat o texture at nagiging buhaghag o tilth ang lupa. Pangalawa, pinabubuti ang kapasidad na humahawak ng tubig o water holding capacity. Pangatlo, pinaluluwag ang daloy ng hangin na nagiging dahilan ng malayang paghinga o breathing capacity ng lupa. Dako naman tayo sa kapaligiran. Una, napatataas nito ang antas na paghihiwalay-hiwalay ng basura o solid waste segregation. Isa ito sa mga mainam na paraan upang mabawasan ang dami ng basurang itinatapon ng bawat pamilya. Ang paghihiwalay ng mga nabubulok na basura na maaaring gawing abono organiko ay isa sa mga layunin ng Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Pangalawa, nababawasan ang polusyon sa hangin. Ang mga nabubulok na basura kapag hindi maiproseso ng tama at basta na lamang itinatapon ay nagdudulot ng masangsang na amoy. Kung ang mga ito ay naihiwalay ng tama sa iba pang basura at ginawang abonong organiko, ay napakalaking pakinabang hindi lamang sa tao, lalo't na sa higit sa kapaligiran. Pangatlo, maiiwasan ang maaaring pagkalat ng sakit. Ang mga langaw, ipis, daga at iba pang mga kauri nito ay namamahay at nanginginain sa mga nabubulok na basura. Kung maiproseso ng tama ang mga nabubulok na basura, maiwasan ang pagdami ng mga hindi kanais-nais na hayop at insekto na maaaring magdulot ng sakit. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Roy Molanda. All you alright? Yes, alright. Bye, mga bata.